You can come in the front. Ang daming ano, ang daming bags. Oh God, ay, ang daming bags. Let's check. Pag ito hindi pinalitan, hindi ko talaga ito ibibiyahe, hindi talaga ako magde-deliver. Mahirap na, baka mamaya maaksidente ako. Guys, morning. Oh, good night. Oh, <laughs> whatever. Ano ba? <laughs> Ibang oras pa lang. Alas 11. Ito na yung sinasabi kong pangalawang pagpunta namin doon sa Turk, no? Para i-deliver ko ulit yung isa. Yun nga, yan sabi ko sa'yo, biniyak-biyak kasi yung isang ano eh, yung delivery, biniyak nila eh. Babalik ulit kami ng Turk, magde-deliver ako ngayon. Madaling araw maya-maya, alauna. Inagahan na namin kasi baka sakaling maaga silang i-receive. Okay na yun.
Andiyan yung ID mo, ha?
Oh, dito. Pero pasalamat ako guys, alam niyo bakit na ayos na nila kasi tinext ko sila. Inaayos na nila yung ano ko, yung gulong kasi yun ang sinabi ko at inayos din. Tignan na lang natin mamaya pagdating natin sa Turk kung inayos. Otherwise, kung hindi inayos, dandanin ko na naman kasi schedule yun. Pero ang sabi sa akin ng ano, base sa kanyang text, inayos na daw. Inayos daw. Okay na. Okay. Sama na naman natin ng mga bata. You guys see. You guys okay?
Hot resistance.
Inaantok na yung mga yan.
Guys, do you know I'm hot resistance?
Medyo madilim kaya hindi ko na lang masyadong papakita.
I'm hot resistance. I'm hot resistance and they're not.
Okay. Madilim sa ano. Yung light there, can you open the light there? Nel? Ay, dyan, diba? Oh, ayan mga yung bata.
I never pressed.
Matulog na lang sila dyan sa ano, sa kotse habang ano, habang magde-deliver tayo.
Mommy, can you turn off the lights now? You can turn off the lights there now.
Pwede naman. Di naman po na.
Thanks, Mom.
Eh, si mami gusto niyang ano eh, sumama sa akin eh. Hatid na lang daw. Pwede naman ako magmaneho na papuntang Torque eh. Tapos pabalik na eh. Gusto sumama eh. <laughs> Kahit gabi eh, okay lang daw. Kasi wala namang pasok yung mga bata, di ba guys?
Wala namang pasok.
Pwede naman ako na lang sana. Siyempre, mga bata matulog na pero okay lang naman daw. Ay, gusto nila sumama eh. Di sige, pasamahin.
Wait, I hear a little bit of music.
Anyway guys, yeah. City of Winnipeg ganito kapag kagabi, medyo
That's in my papa's phone.
<laughs> kumakayaw-kaway siya.
Haha.
Say hi to the camera!
Hi! It's okay.
Hi!
Sabi niya, tanong, it's okay.
It's just okay, you gonna see your face in YouTube! <laughs> Mga kapitbahay. Oh, I mean, ka-city ko. City. Ah, guys. Alright.
I'm high resistance, guys.
Naka-UD pa sila, no?
Oh, naka-Audi. Audi.
Mayaman na.
Ah. Luxury car. Anyway. Ay, nakita nyo guys ha. Alright. Alright guys, ayun, nandito na tayo sa ano, sa Torque. We're now here in Torque.
Wrong turn.
We are in Torque. Papa's work. Doon si Cordapia. At chichiknan ko yung ano.
Alam mo yung ang ganda ng ano kamo, kasi di ba karamihan ng driver may mga aso? Pagka nakarest yung driver na may aso, ayan, pwede yan dalhin dyan, oh, para sa aso yan.
Oh.
Oo.
Para sa dugi yan. Ano yung susi? Ay, okay yan. Para pagkaan.
Pasensya mo.
Oh, dito sa bag ko.
Okay, who wants to go in here?
Guys! Okay.
Bye, Pa.
Kape mo, Han.
Oh. Susunod lang naman kayo, di ba?
Oo.
Yeah. Yeah, you can come in the front. Ah, ang daming ano, ang daming bags. Oh God, ay, ang daming bag. Daming bags. Ang daming bags. Ah. Ay, papasok tong mga bags na to. Ang daming bags. Ayun guys. Alright. Taikutan ko doon sa baba guys. Hindi naman pwedeng lalarga tayo ng walang ikot-ikot. Hindi pwedeng lalarga ng walang ikot-ikot.
Login muna ako dito. Okay, so may driver ID. 1226. Yabante ko para makita natin. Tapat ko yung ilaw dito. Alright. Tapat natin yung ilaw dito sa may ano. Tara, babayin natin guys. Babayin natin. Ikutan natin ang unit. Siyempre temperature. Okay pa yan. Okay yan. Baba. Mga ilang oras lang din naman ako kaganina nung umuwi ako sa bahay guys. Nakita nyo naman. Mga ilang oras lang naman yan nung umuwi tayo. Mga nakauwi tayo ng alas 2. Ano ngayon, alas 11 na. Mga 9 hours, 8 hours na lang. Oh, let's check. Ah, pinalitan na. Ayan, nakita nyo ha. Mayroon na siyang ano. Guys, pinalitan na nila. Oh. Magtaka kayo, bakit nandito pa ako eh, gabi na. Eh, kailangan guys, gawa nga ng masabit kasi. Gawa nga ng i-deliver ko pa yung ano, i-deliver ko pa tong natitirang load natin. Biyak kasi yung ginawang ano eh. Biyak kasi yung ginawa nilang delivery sa akin, kaya kailangan ko pang umuwi. Yung mga iba, hindi sila sanay sa mga ganito na sitwasyon. Basta gusto niyo umuwi, hindi na babalik, babalik na lang sila kapag diretso labas na ako. Hindi, okay lang sa akin yung ganito. Part of a job, sabi nga nila. Okay. Ilaw. Make sure natin ilaw natin lahat. Gulong. At least okay na. Eh, check ko na lang mamaya kapag ka ano.
Alright guys, let's go. Andun din si Mrs. sasama sa akin. Hindi ko alam kung matatagalan tayo doon sa dideliveran ko. Pero at least kahit papano, eh, nandun lang sila. Abala, no? Pero mas maganda sana kung ako na lang sana. Kaso nga lang gusto nilang misis eh. Mga bata eh, gusto rin nilang sumama eh. Bihira lang kasi nila nakakapiling ang kanilang tatay pagka ano eh, sa bahay. Ganyan ang long haul truck driver eh. Bihirang bihira. Alright. Let's go. Delivery sa gabi. Delivery sa gabi. Nakaidlip na nga ako eh. Sarap matulog habang nanonood kami ng movie ni Mrs. Sige, idlip muna tayo kasi mamaya alis din tayo. Sige sir, tulog muna. Okay. Alright guys, let's go. Bukas na. Si Mrs. nandun lang sila sa likod.
We already.
Tahimik ang Winnipeg guys. Tahimik ang aming city of Winnipeg. Ayan guys, nandito na tayo sa ano, gate ng dideliver natin. Tatawagan ko lang sila. Okay, tanong natin kung saan door tayo. <clears throat> Excuse me.
Sobeys receiving, Don speaking.
Yes sir, good morning. I have a delivery.
Okay, do you have an appointment number or a PO number?
Yes, PO number is 4610158708.
Okay, 46101.
58708. Excuse me.
Sorry, what's after the one?
46101 58708.
Yeah. Oh, 708. Okay.
Yes, sir.
Yeah, what's the trailer number?
1454.
Okay. Let's see here. You can go to door number 50, 50.
Okay, so put the paperwork or bill of lading in the back.
Yes, please.
Okay, once I get a green light, leave.
Yep.
Okay, so the bill of lading.
Yeah, after you get a red light, then you'll get a green light, then you're good to go.
So the bill of lading, I don't need a copy, right?
No, no, we email everything back in the morning.
Okay, thank you, sir. So door 58.
Door 50.
Five, oh, door 50. Okay, thank you.
Okay, thanks.
Alright guys, tara. Babayin ko na, buksan ko na rito. Tara, buksan natin. Dito pa ako sa ano ha, dito pa ako sa labas kasi hindi tayo pwedeng dumiretso doon hanggat ano, kasi may mga nakapila dyan, oh. May mga mamaya pa sila naka-schedule, oh. Ayun, oh. Oh, diyan tayo magde-deliver sa loob. Buksan lang natin to. Oh, lamig. Paniksik ko lang dito ito, guys. Let's go.
Hindi na to, hindi na sumama sila Mrs. guys. Nagpaiwan na lang doon sa torque kasi doon na lang daw sila. Dala naman nila yung mga bata, mga gadget nila. Pinagbigyan ni Mrs. ngayon kasi wala naman pasok bukas. Bakasyon ngayon eh guys eh. So door 50, let's go. Okay, door 50. Okay. Alright guys, ayun, abang-abang lang tayo, green light, ka-atras pa lang natin. Tapos kapag ka nag-red light ito at naramdaman ko yung movement, o, tapos nag-green light ulit, bago tayo, i-check natin kung may laman pa sa likod. After that, oops, uwi na tayo. Okay. Ayan guys, red na tayo. Antayin ko na lang ito. Wala na tayo. Antayin na lang natin to. Midlip-midlip na rin ako konti. Medyo matagal kasi kaya nakakainip. Actually, ang ano ko naman dito, ang appointment ko, 1:30 eh. Dumating lang ako ng maaga. Kala ko i-unload nila ako ng maaga. Hindi naman pala. Ayan, oh, 1:27 pa lang naman dito sa ating oras dito. 1:27. Antayin ko na lang guys. Antay ulit tayo.
3 hours later.
Guys, tara, babayin natin. Empty na tayo. Make sure natin walang laman. Bago tayo tuluyang lumarga, umalis dito, make sure natin walang laman. Flashlightan ko lang. Lakas naman itong flashlight ko eh. Oh, wala, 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 wala. Wala, malinis guys, malinis. Empty. Hindi na nakita itong papel. Tignan natin ulit sa ilalim. Ayun, baka mamaya naglilik. Ah, wala na, okay na. Okay na siguro to. Okay. Naayos na nila eh. Fix na nila eh. Okay. Tara guys. Let's go.
Para makauwi na rin tayo. Makapagpahinga. Ma-enjoy natin yung reset. Okay. Alright guys, let's go. Hindi na ako magpatumpik-tumpik pa. Larga na tayo. Alright guys, ayan, drop na natin ito. Makauwi na tayo. Kailangan na natin umuwi rin. Pahinga na rin tayo. Kawawa naman yung mga anak ko doon, nandun. Sumama sila eh. Baba na natin lang itong ano na to. Airbag niya dito. Madilim, hindi nyo makita, kaya pasensya na kayo. Pero ganun pa man, pinapanood nyo ako nagtatrabaho. Let's go. Pagpark na tayo ron. Okay, let's go. Patayin na natin ilaw sa likod. Park tayo ron. Line up ng mga truck. Yan na si Mrs.
Alright guys, ayan. Nakapark na tayo. Kawawa naman yung mga anak ko dun. Ito may bago na naman yata. Parang bago ito ano. Bagong apply na owner operator ito. Sa Torco. Freightliner.
Ano, pre-vlog?
Kaya nga, Cascadia. Hindi ko naman binablog. Sabi ko lang naman. Sarado natin ito. Tara, hindi tayo sa inyo. Teka, nakalimutan ko yung aking ano, susi. Ay, ano. Limutan natin itong ano, hindi tayo makalabas. Okay. <clears throat> Nakatulog sila? Tulog sila, han?
Ay, sila.
Guys! Are you guys okay? Where's your light there? Kawawa naman itong mga anak ko na to. Open the light.
Oh yeah, we can't open the lights over there.
Oh yeah. Kawawa naman kayo. Ate Sinelli, okay? Kawawa naman sila guys. Di ko naman kasi sila maaaring isakay sa truck nang hindi ko sila pinapaalam. Tsaka, iniiwasan ko yung isakay sila dyan. Kasi kung ano man ang mangyari eh, sasagutin pa ng truck yun. Pero pwede naman. Kasi nga lang, kailangan umano ka ng waiver. Dapat may waiver ka. Para ano man ang mangyari, pipirma ka ng waiver. Hindi nila sagot. Kasi travel insurance ng truck, ang driver lang ang sagot nila. Ayan. Pati yun eh guys, uuwi na kami. Para makapagpahinga na. Kawawa nga sila eh. Kasi si Mrs. kasi, sabi naman kasi niya, okay lang daw. Kaya sumama. Pwede naman ako na lang pumupunta sana dahil siyempre ako, kaya ko naman mag-drive. Driver nga tayo, di ba? Anyway, okay lang. Paminsan-minsan lang naman mangyari to eh. Ramdam ko talaga yung kanilang ano eh, pangungulila sa akin, kaya sumasama sila sa akin. Kasi pag bumiyahe na naman tayo sa malayo, nako, wala na naman kung ilang araw na naman tayo sa karsada eh. Yun ang ano doon guys, yun yung point doon eh. Bihira natin nakakasama ang ating mga anak. Ah, kawawa sila. Let's go. Let's go home, let's go home, let's go home, let's go home.
Ah, tapos nito, load natin is rekta na yan sana. O, ang labas natin sa Friday. Sabi ng dispatch ko, may schedule na akong paglabas. After this video, nasa ano na tayo. Nasa biyahe na naman tayo. Hanap buhay. Pangit din kasi yung diskarteng ginawa nila. Puro biyak-biyak eh. Alright. Let's go. Alright guys. Tara, sa bahay na tayo. Alright guys, ayan, nagbabalik ang Lakay at family. Dito na tayo sa bahay. Okay guys, ha, buksan mo. Let's go now. Your ano, brother and sister Ate Nel.
Bakit? Come on, anak.
Kawawa naman sila. Anong plano mo dyan, Han? Ay, ito pala guys yung ano, gagawin ni Mami na ano.
Kaya ako nang gagawa kasi kung sasama ka, hindi tayo kayo sa pilot. Kaya ako nang gagawa, bili ako ng simento. To shout out kay Pareng Rodel, silang gumawa nito sa gate doon sa St.
Bumili siya ng semento. Si paring, oh, paring Loder.
Laurent. Oo, pinaghirapan niya ito.
Ito guys, yung mga bakal na to, gagawa kasi kami ng gate doon sa St.
Gate.
Laurent, di ba? Mayroon kaming culvert yung daanan.
Kaso, ang problema, pag wala tayo doon, dinadaanan ng mga traktor.
Tapos, ano. Kaya kami maglalagay ng gate doon kasi kapag ka, no, wala kami doon, dinadaanan ng mga tractor.
Bakit ka na?
Yung mga mabibigat na mga construction, masisira yung culvert eh. Let's go, bebe! Ah, kawawa si Ate Clark Yake. My baby girl.
Clark, bring this one.
Let's go now.
I'm cold.
Oh.
All your things.
Throw that one in the garbage, ha?
Okay.
Yes.
Ate Sinel, paki-open everything.
Bakit kami na?
Thanks. She's a nice girl.
I need to head to the bathroom.
Eh?
I need to head to the bathroom.
Let's go.
This is all
Si Bakay.
Come on, na.
Kawawa naman sila, bebe. Okay. Ginaw na ginaw ka ba? Hindi ah. <laughs> Oh, bibi ko. Ayan. Let's go. Go now there. So paano guys? Putulin ko na to. Pasensya na kayo. At itong mga bata eh, ano? Nantok na. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. Bye-bye, Hannah.
Oh, bye-bye.
Guys, thank you.
Daling araw na, 3 o'clock AM.
Bye-bye now. God bless us all. Peace up. Bye. Lakay Trucker.